Misteryo sa Wilderness Farm, Day 3 of Winter Year 3. Ang current funds ay 2,873,159 gold at ang total earnings ay 15,936,218 gold. Ayan, dahil nagpalit na tayo ng profession, naging artisan na tayo, biglang tumaas ang ating current funds. Nasa 2 million, 2.8 million na siya. So, ang gusto nating maabot na maging 10 million yan para mabili na natin yung relo, yung clock, doon sa tore ni Wizard. Ngayong araw, tatapusin natin yung merong pinapagawa sa atin na mission. So, yun ang gagawin natin. Uminom muna tayo ng green tea. Tapos kumain tayo ng crab cakes. Mukhang meron may birthday. Tapos check natin. Sino ba yung may birthday na yan? Si Linus. Birthday ni Linus. So, tingnan natin ano ba ang weather report for today. It's going to be a beautiful sunny day and tomorrow, ganun din. Tapos sa Ginger Island. Ipasok natin dito sa Junimo yung mga hindi natin gagamitin na kunin natin ito. Ito, bakit ba yan nandyan? Tapos yan. Ito. Alisin natin yung mga hindi kailangan na nandyan. Ito. Ano pa ba? So, ayusin natin. So, dapat mauna itong bomb, tapos mega bomb, ang ating sword, ang ating tirador, ayan. Tapos, ito, dalhin natin dyan. And all the rest, itatago na muna natin. Ngayon, i-touch natin tong statue ng duwende. So, mas gusto kong magkaroon ng maraming coal. At itong statwa ng diwata, tayo ay binigyan niya ng speed, di ba? Ang galing. Ngayon, kunin natin lahat tong nasa machine. Palitan natin yung gatas na nasa ano. Ito, ito. So, palitan natin to. Lahat ng gatas ng goat, ipasok natin dito sa machine. No, we don't want to drink that. Balik natin. And then, itong nakuha natin na goat cheese, ilagay natin sa cellar.
Kasi marami pa ditong bakante, oh. Para meron tayong aanihin. Lahat ba nalagyan? Lahat meron na. So, lahat meron na. Balik natin tong gold quality na cheese dito sa loob ng chest. Yan. Samantala, lagay natin lahat dito ang minerals. Tapos lahat na makikita natin na iridium, kailangan natin yan anong pangalan nito? Tunawin. Tunawin natin yan. Tsaka tong iron ore. At yung mga alahas, lagay natin dito. Pati ito yung mga buto ng, ano pangalan nito? Ng puno. Lagay natin tong dwarf dyan. And then, kunin natin tong mga jade. Pasok din natin dito sa parador. Ayun, itong lagay natin dito. Tunawin natin tong iridium ore. Yan. Ba meron dito? Ah, yung ano, bulaklak. So, pasok natin yung hindi natin na process. Ang susunod na ipoprocess natin ay wala na pala rito. Dito ko pala nilagay. Ito, lahat nitong hoops, lagay natin dito sa loob ng keg. Every other day ata to eh. Yan. Hanggang wala pa tayong nakukuhang, ano yon, yung fruit, star fruit. So, lalagyan natin to lagi ng hoops para, no? Para meron tayong pale ale. Mahal din naman tong pale ale. Nasa 400 ata siya isa. Yan. So, lagyan lang natin lahat to. Wag lang sanang makamiss para hindi sayang yung pag nag-miss tayo. Yan. Dami natin nakuha. Oops, no.
Balik natin dito. So, this is already equivalent to 47,000. Diba? Saan mo naman pupulutin yan? Ngayon, tago natin dito yung mga hindi natin gagamitin. Ito gagamitin natin. Ay, hindi, hindi ko yan gagamitin. Yan. Tapos, since pupunta tayo sa mountain area, lahat doon bigyan natin ng pagkain na gusto nila. So, syempre si ano gusto. Ito gusto ni, anong pangalan nito? Robin. Wednesday ngayon, no? Tapos, si, ito naman ang gusto ni, nung asawa niya. Tapos, si, ano, gusto, cheese cauliflower, si Maru. Ngayon, meron ba tayong isda? Kasi makaibang isda yung maging ano eh. Sashimi naman ang gusto ni Sebastian. So, punta na tayo doon. Let's go. Oh, meron tayong sulat po. Si Linus. Oh, binigyan tayo ng gold. Lagay na lang nga natin yung gold dyan. Hello. Hindi natin dala yung ano, yung ating para mabigyan siya. Tapos lagay na lang muna natin dito to. Punta tayo sa mountain. Wow! Kasi ano na tayo eh. Full na yung ating heart sa dalawang yan. Kaya nakita na natin yung sukdulan ng kanilang... Kay ano to, si Leo. Si Leo. Sukdulan na yung ating relationship sa kanya. Ayan o. Kaya yan yung pinaka storyline niya. Pagka full na yung ano natin ng mga sa mga tao, nag full heart tayo, 10 over 10, makikita natin yung storyline. So, yan yung mga pinaggagawa ni Leo. Oh, nandito nga pala si Leo, nakalimutan ko. So, bibigyan pala natin siya dapat ng ano, ng gift. You know, I still miss my family back on the island. <laughs> But mostly I feel happy about the memories, not sad. And I really feel like I belong here. So, uwi tayo. Magdadala tayo ng regalo para kay Leo. It's a beautiful world, friends.
And I'm glad to be part of it. So, balik tayo sa bahay. <laughs> Kuha tayo ng regalo para kay Leo. Ang gusto niya ay yung mangga. May mangga pa dito. 1, 2. So, balik tayo ulit doon. Let's go back. Yan. Ngayon, nasa na si... Tingnan natin kung nandito si Leo. Sana nandyan siya. Wala si Leo. Ngayon, etong may birthday. Nasa na siya? Dito ba? Hello, Linus. I'm sure you understand why I'm cautious of strangers. But let's put that in the past. Okay, you and I are friends now. Ngayon, bigyan natin siya. Happy birthday! You remember my birthday. Thank you. This is great. So, ilan na to? Kindness. Naka 21 na tayo in 5 days. Ang saya, di ba? So, kunin natin tong forage. At pumunta tayo dito. Ayan. Si Maru. So, bigay natin kay Maru. Ito yung gusto niya eh. Ang gusto niya ay cauliflower. Cheese cauliflower. Oh, ayan, di ba? 6 over 8. So, naka 6 over 8 tayo. Sus, nakaharang si Maru. <laughs> Tapos, etong spaghetti, tsaka yung bean hot pot. I-ready natin. Bigay natin to kay Demetrius. 10 over 10. Hanapin din natin pala si Sebastian. Tingnan natin kung nandito siya. Andiyan ka ba? Wala siya. Wala si Sebastian. So, hindi natin siya mabibigyan. Si ano na lang, Robin. Yes, di ba? Ngayon, tignan natin ang ating kindness. Naka 24 na tao na yung nabigyan natin. Para hindi na tayo malito. Ha, wala pala tayo ano rito. Ano kaya to? What's this? Kala ko naman kung ano yun. Pasok tayo rito. Iwan na lang natin dito yung mga panregalo sa mga tao. Uy, meron palang mystery box dito, oh. Tsaka to. Ano ba yan? Teka, lagay, iwan natin dito. Meron palang ano ron. At tsaka, Ano pa ba? Pwede natin bigyan si ano ng amethyst. Si Dwarf. Ito ang dami pa oh. Ano ba yan? Kunin nga natin. Bigyan natin ng amethyst. O eto jade yata ang gusto niya. O gusto niya yun. So 25 na dapat yan. Yes, naka 25 na tayo. Ngayon, pumunta tayo kay Clint. Sa town. Punta tayo kay Clint. Nakuha tayo ng winter root. Uy, may mga tao dun. Pabukas natin yung mga nakuha natin na ano. Puro mga ano, granite, stone. Ano ba to? Petrified slime. Nicolite. Silipin natin kung ito lahat nabigay na natin kay ano. Nabigyan na natin lahat to kay ano eh. Ano ba meron dito? Oo, meron din ano oh. Aha. Bigla ko nakita dito si Sam tsaka si ano. Oh, si Abigail. Ito gusto yata ni Abigail ang amethyst. Oh, sabi na nga ba eh. 8 over 8 tayo. Ito rin eh. Gusto ng... Yes, 8 over 8. Ngayon, bigyan natin si Jazz. Hindi ko lang sure kung gusto ni Jazz to. Ilan na yun na ano natin? 26. Si Jazz. Gusto kaya ni Jazz to? I love presents. Tingnan natin. 26. Ay, hindi ganun kagusto. Ngayon, nandito si Leo. Bigyan natin ng mangga. 9 over 10 pa lang. Pero nakita na natin agad yung ano niya. Ito ang gusto ni Elliot. 8 over 8. So, ilan na tayo dito? 28. Kunin natin yung pambigay natin kay ano. Uwi tayo sa bahay. Para matapos na rin yung ano natin sa kanila. Si ano ang gusto, ito grape. Ngayon, Ilipat natin dito itong mga ano. At saka dito yung mga minerals. Magpapagawa pala ako kay pangalan nito, kay Robin ng something. May gusto si ano eh, Sam eh. Ano nga ba yung cactus yata? Cactus or eto, maple bar. Siya ba yun? Siya na lang ang hindi nabigyan. Yan. So, lagay natin yung ano rito. Yan. So, balik tayo sa library. Hindi ko na ginagamit yung ano eh, yung anong pangalan nito? Horse. Kasi ang bagal. Ang bagal niya sa totoo lang. <laughs> Ayan na sila, naglabasan na sila. So, bibigay natin tong grape kay Vincent. Ayan, 10 over 10. Ilan na yon? Kindness, 29, 30. 30 pag nabigay natin kay itong maple bar. Bigay natin dito. So, siya pala yung janitor. <laughs> Janitor dito si Sam. 7 over 8. O, diba? So, naka 30 tayo. Actually, isa pa nga kay, ano, kay Krobus. Baba tayo kay Krobus. Meron din tayo dong ano eh, pangbigay kay Krobus. Tapos, iwan na natin to. Itong mga ano natin. Yan. Punta tayo dito kay Krobus. Kunin natin. Yan. So, bigay natin to kay Krobus. Ah, nakadalawa na pala tayo. Ngayon, may bibilin ako kay Krobus. Ang bibilin ko sa kanya ay Solar Essence. Tsaka, anong matawag nito? Nakalimutan ko tuloy. So, iwan natin ulit dito yung pangregalo kay Krobus. At dito naman, iwan natin yung pang ano natin, pangregalo natin. Panregalo kay Vincent at saka kay, anong pangalan no?
Kay Vincent tsaka kay Sam. Ngayon, balik tayo. 3:40 na. Sana abutan natin si Robin. Tayo kay Robin. Magpapagawa ako kay Robin ng ano eh. Yung bahay. Sige, pagawa tayo. Construct a farm building. Ito, shed. So, pagawa tayo ng shed. Pwede ba lagay dito? Hindi pwede. Dito? Hindi rin pwede. Baka dito. Hindi. Dito natin palagay yung shed. Hindi pwede. Diyan muna. Diyan muna natin palagay yung shed. Tapos iayusin ko yung farm. Okay. And then, gumawa tayo ng isang chest. Ilalagay natin sa labas. Para next time, wag dito sa labas. Baka mamaya may umapak na naman. Saan kaya yung mga tipong hindi pinupuntahan ng mga tao? Ayan. Sana wag nilang puntahan yan, no? Nandyan yung ating ano, may nakalimutan ako yung pagkain ko. Kuha tayo ng asan na yun? Ito, pineapple. Tapos yung pineapple pwede rin natin i-dryer para bukas may makukuha tayo. No. Yan. So, let's go. Let's go. So, pupunta na tayo sa mine. Hey, wala, hindi natin dala yung ating panning. Ayusin natin to. Since meron na nga pala doon, ikunin na natin itong mga to. Lagay natin doon sa bahay ni Robin para maayos si Robin. Yan. So, sana naman walang gumalaw nitong ano natin. Yan.
Let's go, let's go. 5:30. Okay, so balik tayo sa number 60, sa floor 60. Maghanap tayo ng sus. Baliwala lang yung mga yun eh. Asan kaya yung ano? Walang ano rito. There's no... Kaya, ayun. Wala, hindi pa natin nakukuha yung dapat makuha. Daming ano ron, no? Daming <laughs> namatay na agad yung ano, hindi makalapit sa atin eh. Oo, meron na naman tayo nakuhang parrot egg. Ayan, oh. Level 3. Level 5 yata yung pinakamataas eh. Level 3. Pag kailangan mo yung anong pangalan nito, hindi siya lumalabas. Kakuha tayo ng ano, coffee. Nasaan na kaya yun? Yung wala pa rin ano, hagdanan pababa. Yan. 66. 850. Saan kaya yung ano?
Daming minerals, dami natin nakukuha. Where's the ghost? Kailangan natin yung ghost eh. Walang ghost dito. Ito. Sana may ghost dito, di ba? Overrun by monsters. Magandang klase yung ano natin eh. Nag-sparkle. Ayan o, nag-sparkle. Nag-sparkle. Balik natin. Balik tayo sa ano, mag-unload tayo. Ang dami natin dala. <clears throat> Tapos, dito natin lagay yung mga magkakapareho. Lagay natin dyan. Ano pa ba? <clears throat> Ito, lagay muna natin dyan. So, siguro sa 50. 50 naman. Ano to? Crab cakes. So, ano ba yan? Yun, nakuha natin yung ectoplasm. So, labas tayo dito. Bibigay natin yung ectoplasm kay Wizard. So, punta tayo kay Wizard. Hindi na tayo pupunta dun sa forest. Sarado na siya eh. Hanggang 11 lang yun open. Pero dun tayo sa back door. Sa back niya dadaan. Dito. Sa witch swamp. Sa swamp. Yan. Okay, let's go to Wizard's house. Ayan.
Yan, di ba? So, ngayon, nasa na yung ectoplasm. Tapos magbigay rin tayo ng essence, solar essence. Ectoplasm. Kausapin muna natin. It takes years of study to understand the language of the elementals. 10 over 10. To actually speak their ano. Now, if you'd excuse me, eto bigay natin. It's brimming with the energy of forgotten souls. Now be gone, I shall require perfect silence. Ang sungit, no? <laughs> Sungit na wizard. O, di ba? Ngayon, tingnan natin. So, yan. Meron na tayo. Uwi na tayo. Bukas na ulit tayo mag-adventure. Let's go. Ay, baka may mapuputok tayo na hindi dapat pumutok, di ba? Kunin natin ulit tong mga gamit natin. Yan. Yan, dapat ganyan. Gising natin para bukas. Pagkagising niya. Tapos, itong parrot lagay natin dito. So, makikita natin level 3 o 4. Itong level 4 na parrot, yan yung pinakamataas. Pag yan ang trinket mo, every time na makakapatay ka ng mga monster, mas malaki yung mabibigay niya sa'yo na gold. Okay, let's go to sleep. Go to sleep for the night. Teka, meron ba tayo napadala? <laughs> Let's see. May napadala. Ay, meron naman pala. Ano pa ba? Wala na. So, let's go to sleep. Go to sleep for the night? Yes. So, for day 3 of winter, year 3, kumita tayo ng 48,130 gold.